So, balik Batangas tayo. Ayan. Dito tayo ngayon ulit. Medyo tuyot yung mga lupa ngayon dito. Kasi wala ngang ulan. So, ngayon, ang pagbabago ngayon dito, may mga uh, nag-alaga ng mga manok dito. Kaya maririnig nyo ngayon. Ayun, puro ano ng mga manok, tilaok ng manok. Ayan, no. Puro manok na itong sa kabilang lote. So, yung atin, walang pagbabago. Ganyan pa din. Ayan. Ayan yung bahay. Ayan. Ayan. Tara, punta tayo sa baba. Update tayo ngayon. Tignan nyo, oh. Tuyong-tuyo yung mga dahon. Tapos yung paminta ko medyo ano na, parang natuyot. Ayan siya. Wala nang, may bunga pero ayun, kokonti ngayon ang ating paminta. Siguro sobrang tuyo. Tagtuyot. Tapos yun, wala na rin. Wala na rin yung isang paminta ko. Yung kabilang lote, ano na siya. Mm, mga manok. Puro manok. Kaya maririnig mo sa madaling araw yung tilaok ng <laughs> manok. Ayan. So, ngayon, as usual, may mga buko tayo. Buko dyan. Yung ating mga kape. Ito yung daan ngayon dito. Dati dun sa kabila kami dumadaan. Medyo matarik. Mas okay pa to. Ayan. Maraming bunga ngayon, mga langka. Ang daming bunga ng langka doon. Yung mangga, uh, start pa lang ng pangabunga. Mali, medyo maliliit pa yung mga bunga. So, ito yung ating mga kape. Ayan, kape. Ito yung gawing ano, puro kape ang nakatanim. Ayan. Tapos ito, may kamyas tayo dito. Tapos hanggang doon sa baba na yon, puro saging na yan, sa langka. Ito, sa daanan namin may mga saging din. Tapos kape. Ayun na, may bayabas. May bunga din yung bayabas. Hindi ko pa masyadong nabibisita yung mga kape. Ayan, kape din yun eh. Ayun, yung gawin na yun. Yung nakatanim sa ano, madre cacao. So, ito yung ating piggery. Ayun, yung kabila na yun. Piggery din natin yan. Bahay ng ating mga baboy. So, ito yung mga kubo-kubo natin. Medyo may konting mga nasira na rin kasi matagal na rin kasi yung mga yan. So, ayan yung paligid natin dito. Maririnig mo dito puro mga ibon. So, yun, bago yun yung solar na yun. Pinabili ko yun. Ang mga buko, ang dami rin bunga. So, napapabilibutan dito ng mga ano. Ang ibaba nito, ano, ilog.
Ayan sa ilog. May manok. Ayan o. Ilog yun gawin na yun. Ayan. Yun. Sa pinakadulo na yun. Medyo malayo lang. Tapos yung aming babuyan. Naglilinis sila. May mga manok dito. Alaga yan ng aming bantay dito. Si Kuya Pamboy. Eto, hindi na to na ano, ng tubig. Dati nilagyan namin ng tubig yan. <laughs> Naliligo kami dyan. Kasi yung ibaba na yon, yung nasa baba na yon. Ayan. Ilog. Ayun, no? Pero hindi masyadong kita. Ay, puro saging na rin yan sa kalangka. Ito yung aming mangga. Dami din niyang bunga. So, nagpapausok sila para yung mga, may mga ano, alam niyo ba yung mga putakte? Yung masakit mga gat. I-sting ka. Pag natusok ka nun, naku, ang sakit. Mamaga talaga. So, dito kami sa kubo ngayon. Dito kami nag, uh, tumatambay. So, yun na yung ating mga giant mango. May mga bunga na. May bunga na. <laughs> Dito kami kumakain. <laughs> So, dati dito meron din kami dito. Dito kami natutulog dati. Pero hindi na. Nasa taas na kami. Kasi ito, ang ating mangga. Eh, saging na may bunga. Oh, may pusa. Ay, ay, kawawa naman. Kawawa naman ito pusa. Oh. Ito, oh, may yung isang saging dito. Maliit lang siya pero may bunga. Ay, yung bunga niya, oh. Liit lang, no? Ayun. Ito yung mga giant katimon natin. Ayan. May mga bulaklak na rin. Ayan, oh. Ayan. Nag-start siyang magbulaklak. Huwag lang sigurong uulan. Kasi pag umulan, masisira yung mga bulaklak nila. May mga kalamansi din kami dito. Mga bulaklak. Itong mangga na to, hindi pa namumunga. Tagal na. Kasi hindi masyadong naaarawan. Ang ganda na dun sa baba. Sa amin yung mga mangga namin. Preskong presko dun sa ilalim na yon. Nakita daw ni Kuya Pamboy yung mga... Eto, namumulaklak na rin, no? Ayan. Nag-start ng mamulaklak. So, bali tatlo na yung nakikita ko may bulaklak. Pero meron pa daw gawi doon. So, ayan, tingnan nyo. Puro saging naman dito. Itong mga puno na to, yung malalaki na yan, mahogany yan. Hindi namin pinapaputol yan, na hayaan namin. Kaya alam nyo dito, kahit na summer, presko pa rin. Ayan. Yung mga saging na yan, pag namunga, binibenta rin namin. Ayan.
Oh, so ito yung ating piggery. Oh, medyo konti ngayon yung ating mga alaga. Ayan o, kita nyo, may septic tank kami dyan. Ayan. Kaya walang lumalabas na mga oh, madumi. Lahat nakasafe, talagang malinis. Kaya pag pumunta kayo dito, hindi nyo, walang amoy. Wala kayong maaamoy <laughs> na something. May konti syempre pagka after na mag-ano ng mga baboy, meron pa din. Kasi madalas talagang dumudumi yung mga baboy natin. So ito yung piggery natin. Medyo empty. Meron kami dito. Laging malinis yan. Ayan, tubig. Ito, yung gagawing inahin. Saka yung iba, yung lalaki, gagawing fattener naman. Ayan o. Tatlong nakabukod. Ayan. Ito, nanganak tatatlo. Laking inahin na oh. <laughs> Mugto-mugto yung ano niya oh. Daming gatas. Para sa tatlo. So, yun lang. Ito yung update natin ngayon sa piggery. Okay, yung nandun, mga, puro inahin ng mga nandun sa kabila. Ito yung ito. Kubo. Okay, bye.